Hello! Ngayon naman magtatapon tayo ng... Ah, hindi pala magtatapon. <laughs> Mali. Magpapalit tayo ng mga bote. May pera sa basura. <laughs> Joke lang. Hindi. Actually, pagka bumili ka ng mga drinks, merong fund yun. Kumbaga parang fund sa atin. Ano na yun? Yung pag bumili ka sa tindahan tapos merong ano yung bote? Ano yun? Anong tawag doon? Oh my God, nasa dulo ng dila ko. Pagpasensyahan niyo na ako. <laughs> Pero basta yon, meron kang um, parang rent ba? Dahil hindi naman sa'yo yung bottle na yon. So, dito, twenty-five cents. Ang twenty-five cents is equivalent to, magkano ba? fifteen pesos. fifteen pesos din ang isa. So, kung magka napakadami nun, oh, pwede mo na yun pambili ng grocery. Tapos, kung gusto mo talagang magkapera sa basura, pwede kang magpunta sa mga Bahnhof, train station. <laughs> Marami kang makikita doon. <laughs> Tapos, pwede mo siyang ipalit. Oh, pwede ka ng, ano, pambili mo na ng grocery. Pambili mo ng drinks. Yun. Yun lang. Papakita ko sa inyo mamaya. Okay? Kung magkano din ang maiipon natin, pakita ko. Okay. Okay, ten euro and twenty-five cents.
How much peso is that?
<laughs> That is six hundred pesos.
six hundred pesos for free.
Yeah! <laughs>
That's an infinite money glitch.
Let's go! So, ang total dapat namin dito sa grocery ay thirty-three point nine six euro. Pero na-minus na yung fund. Ayan yung fund, oh, itong dalawa na to. So, total of ten euro and twenty-five cents yun. Kaya, ang binayaran lang namin, twenty-three point nine six cents. And pwede mo din tong ipapalit as cash kung hindi ka mag-grocery. Pwede din siyang maging cash na lang. Okay, yun lang. Thank you. Bye!